So, magandang araw mga pasyente. Kamusta na kayo? So, meron lang akong nabasa, no? Alam niyo ba yung mga pulubi? Mga pulubi, mga nanlilimos sa kalye? Marami dyan, sa mga lalo sa mga nagda-drive. Ah, kamusta, Scratchy? Gutom ka na naman. Gutom na naman sa si, ano. Mingming natin, ha? So, yung mga nanlilimos dyan sa kalye, uh, nakita natin sila. Minsan may kasama mong anak o ano. Magkano kaya kita nila sa isang araw, no? Mamaya, may statistics na ginawa, no? Ano nangyari sa'yo? May statistics. Gutom yata si ating pusa, no? Kakain mo lang, ah, ha? Gutom ka na naman? Pahinga ka muna. So, ang D S W D, may ginawa silang survey, ah. Uh, inaral nila kung magkano nga bang average na kinikita in pesos, no? Okay, mamaya punta tayo dun, ha? Pero pag-usapan natin yung ano, si Prince Prince William, no? Alam natin na yung tatay niya, yung si King, no? Si King Charles. Medyo may cancer daw na delikado, ha? Ayaw nila sabihin, ha? Pero malamang siguro aggressive cancer to kaya hindi nila binabanggit sa media, ha? Ngayon, kamakailan lang, sinabi ni ni Prince William na ang mga nagpasalamat daw siya sa mga nurses na Pilipino dahil ang babait daw, ha? Ayan, saka napakagaling mag-serve, mag- napakagaling magtrabaho. Kasi yung dalawang nurse ni nung asawa niya, si Kate, Kate Middleton, si, yung dalawang nurse niya ay Pilipina, Pilipino. So, nabanggit niya sa media na <laughs> pinasalamatan niya ang mga Filipino nurses na umaalaga sa asawa niya. Ngayon, yung mga tao galit na galit. Lalo yung mga lahat sa social media galit na galit kay Prince William dahil bakit niya daw sinabing Filipino nurse? <laughs> Grabe. Dapat daw hindi niya na sinabi kung anong lahi ng nurses. Sinabi na lang na nurses. Hindi na kailangan banggitin yung nurse. Isipin nyo, Pati, <laughs> pati yung ginawang issue. Eh, ano sa tingin nyo? Parang wala namang masama na sabihin ni Prince William yung katotohanan, no? Eh talaga namang um, sobrang ganda ng feedback ng mga nurse natin, lalo na sa ibang bansa. No? So yun, no? Kaya pag-usapan din natin yung kaya ano, uh, paborito ng England ng mga ano, Filipino nurse kasi mabait daw, magaling mag-serve. Da- yung dating Prime Minister, pinuri din ng mga Filipino nurses. Eh. So tingnan natin, no, ang Filipino nurse, magkano ba kita nila sa Pilipinas, no? Ah, dito sa Pilipinas, ang kita ng mga Filipino nurse ay umaag, nag-average siya twenty-three thousand per month. twenty-three thousand one hundred thirty-nine pesos per month. So bakit nila, bakit umaalis ang mga Pilipi, mga Filipino nurse dito? Dahil napakahirap ng trabaho nila, undermanned sila. No? Iba-iba schedule yan, no? Pag nag-absent yung, yung karelyebo nila, tutuloy-tuloy sila. So very demanding, no? Physically demanding. Nag-graveyard shift pa yung mga yan, no? Tapos nga, punta tayo sa sa U K, no? Magkano ang average sweldo ng sa U K sa isang buwan? one hundred ninety thousand pesos. Almost two hundred thousand pesos a month. Isipin nyo, no? So talagang napakalaki ng difference, no? Kaya, um, tas lalo na mukhang favored tayo ng ano, ng mga <laughs> ng U K, no? So magandang senyales to. Dahil uunahin muna tayo, no? Kaya yung Pilipinas, kung gusto nilang hindi umalis yung mga nurses natin, taasan naman natin yung sweldo nila. <laughs> Yun lang ang hindi mag- makakapag, makakapagpigil sa pag-alis nila, ha? So yun, tapos punta na tayo dito sa magkano nga ba kita ng pulubi sa isang araw, no? Ito, punta na natin, ha. Ayon sa D S W D mismo, ang mga pulubi ay kumikita ng one thousand five hundred pesos a day. <laughs> Grabe. So, one thousand five hundred. Kung masipag sila, araw-araw. Araw-araw sila nag namamalimos, no? forty-five thousand <laughs> pesos a month sa panlilimos. So, inano pa nila yan. Tinalo pa nila yung mga nurses, no? Tinalo pa yung mga B P O. Kasi nga naman, Uh, sabi dito sa, ano, wala na pagpalapit na Pasko, bumabait daw yung mga namimigay ng limos. Nagiging generous sila. So, yan, no? one thousand to one thousand five hundred a day from empathic motorists. Uh, aminado ako, kahit ako nung Pasko, pag malapit na ang Pasko, mas mataas ang bigayan natin, no? Baka iba dyan, nagbibigay pa ng one hundred. You know? So ngayon, mababa na limang piso pag namimigay ka. Baka tignan ka pa ng masama pag <laughs> limang piso lang binigay mo. Usually, ten pesos ang bigay, bigayan niya, no? Eh, sa dami ng sasakyan na dumadaan sa sa mga uh, pambansang road natin, di ba? Isipin mo, ang laki ng kita, oh. Tapos meron, eh, walang problema dito. Okay lang sa akin yung ganyan. Ayan, nakita natin, mga may kasamang bata, mga ganyan. Ang nakakabwisit dito, yung mga teenager. Oh, minsan nga, ano eh, mas matatanda na eh. Yung bigla na lang lalapit sa sasakyan mo, tapos maglilinis sila. Maglilinis sila ng wiper. Yung mismong windshield nyo. Kahit ayaw mo, kahit sabihin mo, wag, wag, wag. Pipilitin nilang gano'n. Tapos yung sabon na gagamitin nila, walang kwenta. <laughs> Imbes na luminis, parang mas lumabo pa yung windshield mo. So pag ano, no, uh, yan, yan ang pangit, no? Sapilitan. So yun, sampung piso minimum doon, no? Dati nga, may binigay ako, dalawa sila naglinis eh. Hindi ko sinabing dalawa sila maglinis, pero dalawa silang bata, no? Uh, wala pang, siguro wala pang below thirteen lang yan, no? So dalawa sila naglinis. So pagtapos nila, binigyan ko ng sampung piso. Ang sama ng tingin sa akin, pa, galit na galit pa, tumitingin sa, si, hiniritan niya yung ano niya, kasama niya. Wala, sampu lang eh. Ano, bad trip talaga ako. Isipin mo, namigay ka na nga, sampung piso, galit pa. Kaya, pero yung itsura niya, mukhang mga ano, yung mga gangster. Yung mga gangster na, <laughs> na mga kabataan, yung mga nagarambulan. No? So, dapat ganun. Wala, wag naman sapilitan, di ba? Kaya gandahan niyo yung sabon niyo, ha? Yan, isipin mo, kung ganon, pati yung mga yon dahil sapilitan, baka doble pa kinikita ng mga yon, no? Yan, buong mag-araw, kahit gabi pa, nandiyan pa rin. <laughs> Kahit umuulan, nandyan sila. Di ba? Mas minsan, didiretso na lang gano'n. Wala ka nang magagawa, no? So, sa tingin ko, yung mga dahil sapilitan, kung ito, one thousand, sila two thousand. two thousand to three thousand, doble kita ng mga yon. Baka mas mataas pa sa isang araw, no?
So, ang sabi dito, karamihan daw ng mga beggars ay nanggagaling sa probinsya. Talagang dumadayo sila sa Maynila para mamalimos. Yan, no, mga kadalasan mga Aeta. Mga taga, ano, taga Benguet yung mga yan, no? Ito, binabalik naman sila sa balik probinsya. So, binabalik naman sila ng government. Kaso, babalik din sila sa Maynila pag nalalapit na ang Pasko. Kasi tingnan mo naman, ang laki ng ano, ang laki ng kita, oh. Talo pa mga, talo, <laughs> talo pa mga executive na mga manager. Talo pa yung ibang manager, no? Talo pa mga B P O. Isipin mo, sa pamalimos, ang laki pala ng kita ng mga yun, no? Ako, nagulat talaga ako sa study na to, no? So, talagang, if there's a will, there's a way, no? Ah, may pag-asa. Kaya huwag tayo mawala sa mga walang trabaho, huwag tayo mawala ng pag-asa. Hanap tayo ng paraan, no? Para kumita. Huwag lang yung pipilitin tulad ng mga <laughs> naglilinis, no? Napipilitin. Naglilinis ng ano, windshield. Kahit di mo naman hiniling, no? So, yun lang, no? Maraming salamat sa inyo. At kita ulit tayo susunod, no?